Sir, upo muna tayo, sir. Check muna natin. Ano pala yung body complaint ninyo?
'To, nalagotok.
Lagotok.
Mm, 'yan oh.
May history ba yan na parang na-overstretch?
Hmm.
Oo, basketball, nabagsakan.
Parang gano'n. 'To, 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 kunyari 'pag ano.
Yung tunog kasi niyan, sir, ah, wala tayong magagawa dyan.
Ito kasi wala. I mean, hindi naman siya hindi naman siya talaga hindi naman talaga useful yung ano niya.
Oo.
Ayaw magbukas.
Kasi 'pag gano'n naman, okey lang naman, 'pag gano'n.
Mm, wala. Ang tunog niyan, sir, may history kasi yan siya na na-overstretch.
Bukas na ba 'to?
Ang realidad niyan, lumuwag na talaga siya.
Mm.
So kapag ginalaw-galaw mo, normal na lang siya na tutunog. Ngayon, ah, meron kang isang way para hindi siya tumunog. Papalakasin mo yung area diyan sa shoulder mo. Pwede mong i-exercise para mawala.
Mm.
So ang matutulong natin dito, kapag may tunog na may masakit, doon pa lang siya natin ma, ma, na, namin matutulungan. May iba bang body complaint bukod dun?
Wala naman, siguro yung likod lang na parang overthinking.
Mga spasm. Try mo, sir, pagliyad kung may mga masasakit.
Wala naman, yung sa pinakaano lang, parang nagkon nag-aano lang yung muscle niya lang.
Tama. Para ay pwedeng na dikit-dikit.
Mm.
Dapa kayo, sir, check natin. Maga to, sir, oh.
Mm.
Puro kanan. Okay lang. Ah, kaliwa. Uy, wait lang. Kaliwa lang.
Kita pala 'pag ano.
Oo. Mamamag, pag maikli kasi ito, usually namamaga tong area na to.
Pero may movement siya.
Oo. Kasi yung pressure nandito lahat, pati yung tension. May history ba to na parang tapilok tong kanan, sir?
Oo, kanan.
Or knee pain? Ba sumakit yung tuhod, hindi gaano inapak, or tapilok?
Ano lang, ah tawag, sprain.
Oo.
Sprain.
Ito yung madalas inaapak.
Mm.
May masakit dito.
Hindi naman.
Pero maga. Makakapal. Hindi naman ito masakit.
Hindi naman.
Okay na, sir. Ako na mag-aangat, sir. Hinga malalim. Labas. Walang maga na.
Wow. Tihaya. Ah, center ka, sir. Kuya. Nice. Last tayo, sir. Ah, palagay ako ng kamay dito, sir. Ngayon, tutulak ko sa pap- papunta doon. Kontrahin mo lang, sir. Ayan. Ayun. Kamay dito, dalawa. Okay. Relax lang, sir. Huwag mong umalsa. Hinga malalim. Labas. Okay, sir. Last tayo, sir. Dito yung ulo mo, sir. Tihaya ka. Hinga malalim. Labas. Hila ko.
Yan sir, pwede na bumangon sir.
Ah.
Pwede na i-check sir kung anong changes. Kumusta ang pakiramdam?
Oo, ayos na. Parang gumaan naman. Hindi katulad na parang nakaganon yung mga muscle ko.
Oo.
Kaya 'pag sabagay pagka
<clears throat> Right sa uh, left side ang may pressure lagi.
Ah, oo, tama.
Ah, uh, don't know kung kasi medyo tight yung mga sa ankle eh po.
Mm, parang naka-compress ito lalo dito, ay ito, 'to, yung dalawa.
Mm. Pero observe mo na yun sir, mababalance naman yan siya.
Mm.
<clears throat>
Okey na.
Okay na sir.